Abangan! Kami ang Pinas Clashers!
Larong Clash of Clans, pampatalino nga ba o pampasakit ng ulo?
Ventriloquist Ruder at Puppet Titoy sa kanilang pambihirang kwento.
Tagal na nun.
Oo, matagal na yun.
one hundred years na.
Singer-composer, pinutol ang dila. Alamin kung bakit.
Mga pagkain kahugis ng ating katawan. Ano-ano nga ba ang mga sustansyang hatid? Tutukan.
Mga tanong ng bayan sasagutin sa The Bucket List.
Naalala niyo pa ba ang kantang Torete, One Love at Sulat?
Nasaan na nga ba si Asel, ang dating lead vocalist ng bandang Orphan Lily at Moonstar eighty-eight?
Ang kanilang kwento at ang aming papremyo sa Pambihira!
Panbihira!
Kasi pampatalino to.
Tampok sa The seven hundred Club Asia, Martes, alas onse ng gabi sa G M A News T V.
Ay, nako, naiyak na ako. Dapat may tissue.
But you know.
Ay!
<laughs>